Naulan-ulan nga pala neto, niyaya ulit ako ni Madam Charlotte lumabas, bili daw kami ng bangus. Ano na naman kaya plano neto? Sinama pa ako sa pagbili ng bangus, eh ang lakas-lakas ng ulan. Sakto, hindi pa ako naliligo kaya gusto ko rin to. Kasama nga rin pala namin dito si Super Edong at dito nga pala kami napadpad sa may C6. Dito daw kami bibili ng bangus kaya tamang abang kami dito sa may Gedli. Hinihintay nga pala namin yung mga mangingisda dito. Sa tuwing may malakas kasi na ulan, may mga naglalabasang mga bangus. At mura nyo lang silang mabibili. Kaya tamang abang na naman ng mga mukhang penguin.
Mano, daming kangkong. Ano masarap dyan, man?
Sinigang na bangus.
Sinigang na bangus, man.
Quality yun. Zero. Gago, lubog na tayo, tol.
Wala nga pala kaming nakitang bangus doon kaya naglakbay muna kami. Sa paglalakbay nga namin, may nakita nga pala kami ditong isdang naglalakad. Mukhang nag-aaga buhay na si Martinico. Parang malayo-layo na rin yung nilakbay niya. Buti na lang may sumulpot dito na Good Samaritan. Uy, buhay pa, napalagpalag. Huwag kang mag-alala, Martinico, aalagaan ka niyan. Magtiwala ka sa kanya para maging inihaw ka, este maalagaan ka. Si Super Edo nga parang nagiging isda na rin dito. Pagkarating nga namin dito sa isang area, eh wala nga pala bangus kaya bumalik nga ulit kami dito sa may C6, sa may signal para bumili na lang ng tilapia. Kasi tilapia lang yung available, ba't mo naman hinalikan? Mga Tagalog nga naman, oh. Mura lang yung tilapia dito, mga idol, 100 pesos, may isa't kalahating kilo ka na.
Pampulutan yan eh.
Pampulutan, bossing.
Pauwi na nga pala kami dito nila Madam Charlotte at inabot ko na nga pala kay Papa itong mga tilapia. Sabi ko kay Papa, ikaw na bahala pa kung anong gusto mo lutuin dyan. Kaya ang ginawa ni Papa, nilagay niya itong dahon ng saging sa may kaldero. Nilagay na rin pala niya yung mga tilapia na may paminta. Nilagyan na rin ni Papa ng kamyas, siling haba, siling labuyo, luya, bawang at sibuyas. Sabay binuhusan niya ng suka tapos konting mantika. Tapos lulutuin na. Bali nagluto nga pala si Papa dito ng paksiw na tilapia. Habang hinihintay maluto yung paksiw, eh nagsisiga na nga pala dito si Papa ng uling. Pagkaapoy ng uling, eh niready na nga pala ni Papa itong mga iihawin. Nilagyan nga pala ni Papa ng mga rekados itong loob ng tilapia. Pagkatapos niya lagyan, babalutin naman niya dito sa may dahon ng saging. Dalawa yung ulam natin for today's video, inihaw na tilapia at paksiw na tilapia. Oh, kaway-kaway sa mga tao dyan na kumakain ng mga isda sa C6. Mabisa, di ba? Mabisang mabisa talaga, hindi lang pang ulam, pang pulutan pa. Tingnan nyo naman yung inihaw na tilapia ni Papa, o nakabalot sa dahon ng saging. Focus na focus si Papa dito habang kami dito eh talagang natatakam na sa mga niluluto ni Papa eh. Oh, talagang tulo laway ko na doon ah. Inabot na kasi kami ng gabi oh. Talagang gutom na gutom na kami dito. Binaligtad na nga pala ni Papa yung kabilang side at mga ilang minuto nga lang eh luto na nga pala itong iniihaw na tilapia. Sa may paksiw naman eh luto na rin pala no. Tingnan nyo naman yung sabaw, color brown na, masarap to. Pagkaluto nga ng mga ulam eh gumawa na nga pala si Papa dito ng sausawan no. Eto nga pala yung sausawan ng Pinoy. Kumbaga ano, Pinoy sauce. Ang mga sangkap nito ay suka, bawang, kamatis, sili, kamalansi, toyo, asukal, Konting paminta, sabay halu-haluin. At sumandok na nga rin pala ako dito ng bagong saing na kanin. Sabay sasandok na rin pala ako dito ng paksiw na tilapia. Tingnan nyo naman, sabaw pa lang, ulam na. Kapag ganito yung itsura ng sabaw guys, matik, malasa yan. Kumuha nga pala ako dito ng kalahati ng tilapia kasi diet ako eh. Istoryahe, kain na nga tayo.
Guys, ito nga pala yung food trip natin ngayong gabi, no? Bali, nagluto nga pala si Papa dito ng paksiw na tilapia na nagmamantika, tapos inihaw na talapia.
Uy.
Talapia tayo mga idol. Ayun, no? Bali guys, ang dapat nga pala namin bibili na ay bangus. Kaso walang bangus eh. Kaya ito na lang oh, tilapia. Grabe, ang bisa ng sabaw. Bali, tilapia nga pala to ng Laguna de Bay. Top. Wow, init-init pa. So, sawa na ginawa ni Papa yun, no? At tayo man. Ubos mo dyan, no? Tol, ang lupit mo kanina, tol, eh, no?
Oh.
Sinamahan kita bumili ng isda.
Kaya nga eh.
Tapos ako nagbayad.
Siyempre.
Talapia. Solve. Grabe, ang sarap.
Uy, tol. Ang ginagawa mo?
Kakain pa.
Sabi mo diet ka.
Eh, naka-video ba yan?
Oo.
Kakain pa ako. Off mo na yan.
Ay, sorry, sorry.